Dahil sa pag-aakala ko na magiging okay na ang buhay ni Lola Sita, nagkakaroon na siya ng bagong bahay at lumilipat na siya sa bahay na ito na pinapagawa natin. At dahil may espesyalista na rin na mag-aalaga kay Lola Sita at mga nurses, kung kaya't iniwan ko na sila.
Ten.
Ayoko kasi na isipin ng mga tao na kinukontent ko lang sila kung kaya't balik pa rin ako ng balik kahit akala ko'y okay na ang kanilang buhay. Pero sa araw na ito, sobrang mali pala ang akala ko.
So, ako.
Akala ko'y okay na si Lola Sita at ang kanyang mga anak. Kung kaya't ayaw na ayaw ko na silang i-video. Ayaw na ayaw ko na silang i-content para magkakaroon sila ng privacy sa mga sarili nila. Pero mali ako. Mali ako na iniwan ko sila.
La.
Dahil sa mga panahon na di na pala ako bumalik, sobrang nalulungkot si Lola. Iyak daw siya ng iyak tuwing gabi at iniisip niya na sana babalik ako para magpapatuloy daw ang tulong para sa kanilang pamilya. Sobra na pala siyang nahihirapan at ang pinaka-worst, ang mga anak niya ay nagkakasakit na.
Sige kong kalibanga. Na.
Ah, ano ka?
Pulo dagoy.
Nagdiarrhea ka la?
Pulo dagoy kaadlaw kung nagkalibang.
10 days, nagdiarrhea ka?
Oh, wa na gani ko pampers taon.
Oh, wala ka ng pampers la?
Wala na magani namang nuog akong ikuan.
Hmm?
Gihapin ka.
Si Lola lang nag-iisa dito, guys, oh.
Nag-antos aning siging kalibang. Tagsa ka karton ng dauban ni Irni.
Lagi. Ah, nagdiarrhea ka ng 10 araw.
Tagsa ka karton gid.
So, anong ginamot la? Meron kang gamot?
Eh, niinom kog Nomotil. Palitan kong yani tulo ka buok.
Ah. Na-miss mo ko la?
Ha?
Na-miss mo ko?
Ako si kog hilak. Bali sister asa na dagway ron.
Ah, umiiyak daw si Lola, guys, kasi hinanap niya ako kung saan na ba daw ako.
Hilak ko kay.
Hindi la. Nandito pa rin ako la.
Nihilak ko kugod. Sige kong hilak kada gabi eh.
Huwag ka na umiyak. Oh, huwag ka na umiyak kay nandito naman ako, ha?
Isa din sa mga bagay na iniisip ngayon ni Lola Sita ay ang pag-transfer ng kanyang bahay sa ibang bahagi ng lupa. Kasi sabi ng kaparyente or kapamilya ni Lola Sita ay kailangan na daw nilang mag-transfer mula sa lugar na yon kasi hindi daw sila dapat doon bumukod.
Kasi,
Dapat hindi sila nasa unahan, kundi dapat yung nasa hulihan.
Ni maghilak ako ba matay na akong anak ko usa na lang kabuok.
Kaya iniisip na naman
ha?
Ako matay ko din.
namin kung paano nga ba namin sisirain uli ang bahay para
Usa na lang akong anak si Ricky.
Pagkaon sa diya?
matransfer ito sa lugar kung saan dapat daw doon si Lola Sita at ang kanyang pamilya.
Nar.
Uy, ko nimo.
Dahil na-miss mo ko la?
Kada hilak na ko ako kay apil ug ampo sa akong kuan.
Pinagdasal daw ako ni Lola guys kasi matagal na daw ako hindi bumalik dito. Umiiyak ka di Ayla.
Okay.
Huwag ka na umiyak la. Nandun lang naman ako.
Nako ba iyo man gong nagkuha ko.
Masyado lang ako na busy.
Iyo
Kumusta ka naman dito la? Okay ka lang naman dito?
Ah, okay naman din.
Mm.
Pamahadlok ko anang gabi.
Oh, bakit la? Natatakot ka kapag gabi?
Kabalo biya ka anang kuang gutagulang unya. Wa na tay kusog ug no, na naman ko inihigda gyud.
Mm.
Nagdulog ko kutsilyo.
Ang Ginoo imong kauban la. The Lord is with you.
Nay Ginoo.
Oh, napoy Ginoo nimo ha. Ayaw yun nagkalimti ha.
Sobrang dami at hindi halos tumigil si Lola sa pagkikwento ng kanyang buhay nakaraan sa akin. Kasi nga matagal-tagal na din akong hindi nakabalik guys at ang dami-dami niyang sinishare sa araw na ito.
To.
Inishare niya rin sa akin na yung dalawa niyang anak ay nagkakasakit sa sikmura at lagi daw itong nasusiguro ay dahil na rin sa sobrang init ng araw at sa init na lugar rehas na kung saan doon sila nakatira.
Sukala. Ta. Kahit
Kahit kasi pwede nang lumabas yung panganay niyang anak kasi pwede nang makakausap at mauutusan. Wala pa rin pala silang facility na kung saan doon siya pwedeng tumira. Kung kaya't mas pinili na lang ni Ricky ang panganay niyang anak na bumalik sa silda kasi wala naman siyang insaktong lugar na kung saan doon siya nararapat. At natatakot din ang mga kapitbahay sumpungin siya sa kanyang sakit.
na baka
Kung kaya't mas pinili ni Ricky na manahan na lang doon sa lugar na yon kahit sobrang napakahirap para sa kanya. Gusto niya rin samahan ng kanyang kapatid sa labas kung kaya't mas pinili niya na matulog na lang din sa kabilang silda.
dito Ayan guys, kung makikita natin ngayon, parang nagkakasakit talaga itong si Ruding. Kol, ilang araw na siya hindi kumakain?
Mga isa kalahati na.
Isa't kalahating araw na guys, di pa rin siya kumakain and nangangayat na siya ngayon. Ayan guys, kung makikita natin, pumapayat na ngayon si Ruding. Siya yung bunsong anak ni Lola Sita. Binabalikan natin sila dito and then patuloy pa rin silang inaalagaan ni Uncle Erning. Kaso lang kung makikita natin guys, si Kuya Erning kaya meron pa rin siyang mga anak, may apat siyang anak. Tapos siyang nag-aalaga sa kanila kaya hindi naman basta-basta na masupply din ni Kuya Erning ang kanilang pangangailangan. Kung kaya't ngayon, ayan o nangangayat pala tong isa na anak ni Lola Sita. Natatakot nga si Lola Sita guys na baka may mangyari dito. Natatakot siya na baka daw isa na lang yung anak niya. Naalagaan po sila ni Kuya Erning guys sa ganitong paraan ng pag-aalaga kapag may mga dumi.
Diyan, yan po yung ginagawa. And marami nagtatanong kung bakit di sila dinadala sa mentalhealth center. 'Di ba? Dinadala naman po sila doon. Kaso lang po, makikita po natin na kulang po talaga si Lola Sita sa financial. 77 years old, matanda na. Pero kung dito po siya, malagaan po siya ng mga kapitbahay tulad nila Ate Yani at Kuya Erning, di ba?
Wala to. Kwa, ulit ito. Ayun.
Nagkasakit sila kasi dati may ulcer na sila, tapos ngayon sumumpong na kasi matagal na yung nagkasakit sila ng ulcer kasi yung ano nila ba sa pagkain hindi naman tama dati nung wala pang tumutulong. Pero sa ngayon nga nung mayroon ng tumutulong, di na normal na yung pagkain nila. Tapos ngayon na ano naman yung ano nila, yung sikmura nila siguro sumasakit kasi sumusuka. Yun ang ano ko, nga, gusto na sana namin na kung mayroon na lamang yung mga kamag-anak maglalaba, maglilinis para bumalik na sa pagpamasayro si Marcelo.
Oh.
Kasi ngayon, malapit na yung pasukan, tatlo yung nag-aaral namin. Tapos wala naman siyang trabaho. Kasi dito naman nakapokus siya sa pagtrabaho.
Oh. Oh.
Kasi wala naman talagang mag-aalaga sa kanila yung katulad sa paglilinis, paglalaba, tatlo silang inaalagaan ni Marcelo.
Mm.
Paano na siya makahanap buhay?
Mm.
Buti dati, kasi sinang Sita makalakad-lakad pa yon.
Oh.
Ang ngayon ang inaano namin, kahit wala na kami dito, pero pag mayroon kami, kung magbibigay din kami ng mga ulam, pagkain, hindi naman kami tumalikod ng tumalikod. Ang gusto lang namin na mayroong tumutulong sa pag-aalaga.
Oh. Mm.
Hindi lang kay sa amin lahat iaasa.
Mm.
Kasi may pamilya naman kami.
Mm.
Paano wala na nga si Marcelo ang hanap buhay kasi sila na talaga ang napukos.
Mm.
Yun ang hinihingi ko sa pamilya.
Mm.
Yung sino yung may puso, kahit hindi naman araw-araw siguro, kung hindi na kayang araw-araw, basta mayroon lang makatulong sa kay Marcelo na maglalaba, kasi tatlo sila, maglilinis.
Mm.
Narin maka limpyo ng silda yung Yung pagkaon nila, pagkaon.
Kami rin
Bahala nag kami rin mohatag pagkaon. Sa kami rin mo suporta ng mga pagkaon nilang sudag bugas. Importante maka lubi makabiyahe ko tricycle.
Kasi nakafocus ka na talaga dito, Col.
Oh, dito nakapokus na ako lagi dito.
Oh.
Madaling araw magsaing, tapos maglilinis. Tatlo.
Tatlo sila.
Tatlo.
So parang nahirapan ka na.
Mahirap na talaga kasi wala na akong kuan sa bahay.
Panahon mo.
Panahon sa bahay na.
Parang nabibigatan ka kasi tatlo.
Oh, mabigat na kasi wala na akong income.
So yun lang sanang hinihiling mo na sana may tumulong sa'yo.
Oh, kahit paglilinis lang.
Kahit sa paglilinis, paglalaba, pag-aasikaso.
Paglalaba ng ano ng damit ni Sita. Oh.
Pero ikaw, sa kanila, pagpainom ng gamot.
Papakain lang. Oh. Gamot, yun. Yun lang sa akin, sana.
Sana.
Sinisilduhan daw kami sa gobyerno. Wala naman talaga kaming sweldo. Kusa na lang kaming tumulong kasi naawa kami. Kasi sabi ni Lola Sita, pag kami daw ang umalis, umiwan sa kanya, mamamatay na daw sila kasi wala talaga sa kanila daw na magbibigay ng pagkain. Pero ang sa amin lang, hindi naman kami kusang umiwan sa kanila. Ang sa amin lang, maghahanap kami ng trabaho. Kasi may tatlo kaming nag-aaral. Tapos si Marcelo, wala naman talaga siyang trabaho. Sa ngayon, kasi na-focus na lahat. Kasi tatlo na talaga silang inalagaan. Kasi sinang Sita, mas lalo na siyang hindi talaga siya nakakakilos. Nahihirapan talaga siyang nakakilos. Minsan nga, buhat namin siya palagi.
Marami naman akong inalagaan noon nga nagtrabaho pa ako ng magbantay ng mga matanda, pero ngayon pinakahirap niyo yung tatlo talagang alagaan mo. Ang baho-baho pa kung hindi mo malinisan.
Oh, grabe talagang pasensya, no?
Grabe talaga. Hirap ka, tae, tae na tae.
Oh.
Dumi nila, inanuhan mo. Lahat. Tapos yung mga damit, may mga dumi, labahan ko lang.
Labhan pa.
Kaya wala na silang damit.
At dahil sa iba't ibang testimonyo na kanilang pinapakita sa akin, napaisip tuloy ako na dapat di ko talaga sila iniwan. Dapat nananatili akong magbibigay ng update para malaman ng taong bayan ang kanilang kalagayan at ang mga bagay na nangyayari sa mga anak ni Lola Sita. Para sa mga tao din na nangbabash sa akin at sinasabing this is all for the views, pinipirahan ko lang sila at this is all for the content. Nakikita nyo na po sana kung ano ang epekto ng nasa isip nyo. Mali po ko nang sinunod ko kayo sa mga panahon na iniwan ko ang pamilyang ito.
Mali ako.
Para kay Lola Sita, kung mapapanood mo man ang videong ito, Tatagan mo lang ang iyong kalooban. Mananatili lang sanang strong ang pananalig mo sa Panginoon. At wag na wag mong i-focus ang iyong sarili sa mga problema na hinaharap mo ngayon. Para sa mga tao na nagbibigay ng tulong at suporta kay Lola Sita, sobra din po ako nagpapasalamat sa inyo. Sana po ay magpapatuloy po tayo na tulungan sila. Huwag na wag na sana natin silang iiwang muli tulad ng pag-iwan ko sa kanila. Kasi po wala silang ibang inaasahan sa ngayon kundi tayo-tayo na din. Kung kaya tayo-tayo na din ang magtutulungan para sa kanila. Sa mga tao na nag-iisip na meron akong natatanggap na pera mula sa I Witness, walang wala po. Ang tangi po kasi nilang binigay sa amin ay groceries.